So yun, kakagising ko lang. At nakakita kami ng lawa kagabi. Ayan, at ating silang paglalabanin. Uno, fighter 1 ata ang tawag dito sa inyo. Ayan. Kakahuli po na lang natin ito nung kagabi. At kung napapansin nyo, bagong gising pa lang ako. Nagising ko lang. Ayan. Kukunin naman natin yung isa. Maliit lang ito guys. Ayan. Ito niya. Maliit lang to. Yung isa guys. Ayan. Maliit lang din to. Match lang sila. Pero sa tingin ko, ano eh, mas lamang yung sa galama yung isa. Ayan. Ayan. So yun, game na natin. Huwag na natin patagalin pa. Yung tinding bakbakan to gar. Ayun na. Ayan, di pa. Tumakbo. Ayun. Tumakbo na sila gar. Tumakbo yung maliit. Tumatakbo. Hindi ito pwede. Eh wala. Ay naku, nagkapahulog. Yun. Ganda sana. Ayun na. Tumatakbo.
Palag to gar. Pumapalag kaso maano lang siya. Tumatakbo eh. Pag umaharap lumalaban, pero pag patalikod takbo na eh. Ito, ay nako, bumalik. Sinugod. Nagkakasaba. Ay nako, nagkasaliwan. Naku, sayang. Ano? Ah, hindi nadakma. Uy, sayang. Uy. Sayang, hindi pa uy. Nalalaglag. Tumatakbo. Wala pa sa putput. Tik na yan. Lo. Ito na.
Ang gawin ko, tapakan ko pa ito ng isa. Ayaw na eh, hindi na, tumatakbo na siya. Oh. Wala guys. Kukuha pa ako ng isa. So yun, may nakita na ako. Medyo malaki to. Baka malugi na yung ating fighter 1 dito. Ayun. Game na, napakita na naman natin yung isa. Ayan na gar. Match na sila sa galamay. Kung ano tayo. Ayun na. Yun. Gandang digmaan gar. Kaso nga lang, natakot aray isa. 2v2 na, 2v1 na yan ah. May katis oh. May sakit. Ayun, tumatakbo na. Ayun, pumalag. Ayun. Lanagar. Nalaglag na. So yun, hanggang dito na lang muna. Walang lumalaban. Bye-bye muna. Panalo tayo dito. Ang lakas ito.